Grabe ba, oh. Sa Lasielo, ang damdaman, tapos tao na. Oh? Oh, dito, tignan mo yun. Kasaan, hindi ko naman makikita. Bahaan na sa loob. Eh, di nasan daw si Lasielo, mama? Ha? Nasan daw si Lasielo? Dito taas, dito taas sila. Yung mga pinamili niya nga, ikis ko sa kanya, i ano? doon mo na, dito mo na. ikis ako ni. okay, nice kalian jan. Ito no? Ito ang Okay, mo sa YouTube. <laughs> sa YouTube. buong nabuntang tamay ka. Kailang <laughs> binaha. Ano? Udoy? Udoy. Udoy ba, ay, abong, <laughs> Bajun. Bajun. Bajun ba? Udoy Udoy yan.